Panibagong araw, panibagong bike day. Guys, meron lang akong kikwento, may nabasa kasi ako. Baka narinig nyo na rin yung project ng gobyerno tungkol sa Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project. So nagpaplano to na mag-install ng lighting fixtures sa Mayon Volcano. one point three billion pesos yung pinopropose na budget para dito. Pero nakakuha to ng napakadaming negative na reaction. Isa na din sa pinaka nag-oppose sa project na to ay ang Albay Acting Governor na si Baby Glenda Ong Bongao. Kaya ayun, kinancel na siya ng TIEZA. Ang nakakatawa dito, napakadaming problema ng Pilipinas. Tapos mga ganyang project yung naiisip nila. Wala namang clear na return of investment sa ganyang project. Tapos may problema rin naman tayo sa power supply sa Luzon. So imbis na gumawa ng paraan para masuplayan yung ibang mga walang power supply, mas naisip pa talaga nilang gawin na ilawan na lang yung Mayon Volcano. Ang gagaling nyo talaga. Tapos parang di rin sila nag-iisip ano yung epekto nito sa kalikasan. Kung tinuloy man yan, sigurado affected yung mga wildlife sa paligid. Maaabala yung mga nocturnal na hayop, pati na rin yung natural na ecosystem ng bulkan. May dahilan bakit may araw at gabi, may liwanag at dilim. Kaya salamat sa mga lumaban sa lighting project na to.